Good evening, guys. Happy Friday. Mag-prepare tayo ng pagkain ng tatay ko. Ayan. Chicken rice. Soup. Ayan. And this is chili. This is a chicken rice. Bumili lang ako ng ano, pagkain niya. Kasi yan naman lang ang ano niya eh. Bibili lang ng pagkain. Ayan. Ay. Yan lang ang pagkain niya. Ito siya. Chicken rice. Tapos ito, yung chili sauce. Tapos, isang saging. Tapos ako naman, ang pagkain ko mamaya, ayan, lutuin ko yan. Yung gizzard. Lulutuin ko yan mamaya. Ayan. Kaya, yan ang pagkain ng tatay ko. Ayan, sabaw, chili sauce, at saka chicken rice. Ayan. Yan lang. Binibilhan ko lang siya ng pagkain. Okay guys, i-update ko kayo mamaya. Okay guys, bye-bye.